So magandang gabi mga idol, no? At uh, congratulations kay uh, M B Hunter T V. So mag-comment ka dito mga idol. No, comment mo yung uh, full name mo at uh, address, no, para maipapadala ko yung uh, uniform mo idol. So maraming salamat sa lahat ng uh, nagsali sa ating parapol, no. So huwag kayong mag-alala mga idol. At uh, baka dadating na naman yung bonus. <laughs> So magbibigay pa rin tayo ng uniform mga idol, no. Huwag kayong mag-alala, no. At uh, maraming maraming salamat sa suporta nyo mga idol. So God bless. Hanggang dito na lang. Mayang gabi.